Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, dagdag puwersa ng P N P sa K O J C, inilunsad sa ika-anim na araw ng pagtugis kay Quiboloy. Posibleng low pressure area binabantayan ng PAGASA. eight point four million pesos na halaga ng illegal agricultural products nasabat sa Manila International Container Port.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Panibagong batch ng pulis ang nadagdag sa operasyon sa Kingdom of Jesus Christ o K O J C compound sa Davao City para hagilapin si Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng paglalabas ng clarificatory order ng Davao Regional Trial Court Branch fifteen na ipinatitigil ang pag-issue ng warrant of arrest. Ayon sa P N P, malaki ang paniniwala nilang nagtatago sa loob ng compound ang pinaghahanap na pastor. Nagkatensyon din ng ipasok ng mga pulis ang isang malaking asul na kahon sa compound. Umalma ang mga miyembro dahil hindi umano ito dumaan sa x-ray scanner at hindi nila batid kung ano ang laman nito. Paglilinaw ng Police Regional Office eleven, hindi nito tinatarget ang K O J C at mga miyembro nito, bagkus ay sumusunod lamang sila sa court order na arestuhin si Quiboloy. Patuloy na magdadala ng pabugso-bugsong ulan ng Southwest Monsoon o habagat sa ilang bahagi ng bansa ayon sa PAGASA. Base sa huling monitoring, asahan pa rin ang mga pag-ulan sa western sections ng Southern Luzon, Central Luzon at Visayas. Binabantayan din ngayon ng PAGASA ang dalawang weather disturbance na posibleng namuo sa bansa sa mga susunod na araw. Kabilang dito ang namumuong kumpol ng ulap sa silangan ng bansa na may potensyal na maging low pressure area o L P A at pumasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R. Ilang local government units o L G Us na nagsuspinde ng klase ngayong araw dahil sa masamang panahon. Nasabat ang iligal na agricultural products ng pinagsanib na pwersa ng Bureau of Customs o B O C at Department of Agriculture o D A sa Manila International Container Port o M I C P. Sa kanilang pagtataya, ang nakuhang three thousand two hundred na karton ng fresh oranges ay aabot sa kabuang eighty-four point two two million pesos na mula sa bansang Thailand. Ayon sa B O C, ang mga kinumpiskang produkto ay walang import sanitary clearance mula sa Bureau of Plant Industry at Phytosanitary Import Clearance. Ang mga kumpiskadong produkto ay idadaan sa condemnation proceedings sa ilalim ng D A Department Order Number nine Series of twenty ten para masiguro na hindi ito aabot sa mga pampublikong pamilihan. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.